So what's up mga kabro, no? So ito po yung ideya ko. Ito ay bagong block. Kakakabit ko lang tong block na to, no? Bagong bago pa to. So ito yung ginawa ko ay pinaandar siya at nilagyan ng tubig, no? So yan yung tubig para hindi mabigla yung ano cylinder whole niya, no? Kasi hindi pa to masyadong ano malambot itong piston nito kasi bago pa itong kanyang ano yung cylinder whole. Kaya para hindi siya mabigla, parang break in na rin to. Oh, so ganito lang ang idea namin. No, paandarin siya at medyo tataasan ng kaunti yung minor para ma-absorb niya yung ano, yung init mga kabro. So nililigo ko lang siya habang nakaandar. Ayan. So sabi nung iba ay nakakasira daw to ng ano, ng cylinder block. Hindi naman nakakasira to mga bro. Oh. Walang problema po. Yan. So hindi ko lang siya i-rev kasi bago pa yung piston, bago pang kabit. Kasi itong motor na to ay nag-stack up po ito mga bro. Itong piston niya nag-stack up kasi naubusan ng langis. Dinala dito kay sir kasi naubusan siya ng langis at hindi na niya makrang, kaya pinunta niya dito. At naka-neutral lang para ma-freewheeling. Dinala niya dito. So yun. Yan. So ganito lang idea namin mga bro. Parang break in na rin. Ayan. So, bagong bago talaga yan, oh. Ito po. Ayan. Nakita niyo dito mga bro, malamig lang siya, di ba? Napakalamig lang po. Kasi may tubig siya. Ayan. Lamig lang, walang problema, di ba? Ayan. So kanina pa to. Ayan. So ganyan lang idea namin mga bro. Honda Wave 100, no? Okay, so maraming salamat mga bro.